JK Brothers, so ngayon nandito na tayo na sa dagat para magsulo o magso sa Tausug. And then dito mga ka-JK Brothers, makikita na sobrang babaw. At dito sa kanila iba yung pamamaraan ng pagsulo sa kanila. At di ka pwede maglakad-lakad sa maraming tinatawag dito sa kanila na lupo. O sa atin naman tinatawag na sa Waray ay gatasan. So, mas maigi pa rin mag-iingat rin tayo. At nandito tayo nga sa bangka. At hindi rin pwede na may magsasagwan sa huli. In case talaga ikaw talaga yung magsisikap, magsasagwan. Ganun yung pamamaraan dito, pinakamadali sa kanila sa pagsusulo mga ka-JK Brothers. At dito nga mga ka-JK Brothers, ang hinuhuli ko po dito ay mga kindat. O tawagin sa atin naman ay mga baby ng mga pugita or baby ng kulabutan mga ka-JK Brothers, yun ang kindat. Sa pugita naman sa kanila yung maliliit ay undok-undok mga ka-JK Brothers. So dito mga ka-JK Brothers is kapapunta pa lang namin ngayon, papunta sa pinakamalalim mga ka-JK Brothers. And then dito mga ka-JK Brothers, makikita ninyo kung ano nga ba tinatawag nilang kindat mga ka-JK Brothers. Dito makikita ninyo mga ka-JK Brothers. Antayin nyo na lang mga ka-JK Brothers at sana subscribe nyo rin ang aming YouTube channel si JK Brothers mga ka-JK Brothers. So, ayan, antayin na lang natin mga ka-JK Brothers. Ayan.
Baby ng ano sa mga ka-JK Brothers. Ayan, ito kasi dudura yan eh. Ay mga ka-JK Brothers, ay kumapit. Uy. Ayun, ay. Ayan mga ka-JK Brothers, tawagin nila ay kindat. Hindi mo rin sa lalim. Ayan ang tinatawag nila ditong kindat sa dagat ng Sulo. Pero pa dito yung mga medyo may malalaki pa yan mga ka-JK Brothers. And then mga pugita. Inaon nila kami pugita kasi lang medyo maliit ng konti. Pero kung sa usapang ulam, G na yan mga ka-JK Brothers. Ito ahas. Ahas.
So yun mga ka-JK Brothers, ako'y nakakita ng ahas dagat dito sa pinagsusuluan namin mga ka-JK Brothers. At sa ito ihahagis sa aking kasamahan at sa takot sa ahas dagat. At kaya sa kuya hahagis ang ahas na to siya kasi nauuna sa amin pag inuunahan kami. At siyang nakakahuli ng mga isda mga ka-JK Brothers. Ang ahas dagat na pala ito JK Brothers, mga ka-JK Brothers, is yung mga hindi naman po nakakamatay ang ahas dagat na to. Pero Ingat pa rin kasi medyo may kasakitan din ng pag kumagat to mga ka-JK Brothers. Pero di naman po, wala naman itong kamandag mga ka-JK Brothers. So ngayon siya ay napatras na mga ka-JK Brothers. And then dito, at nag-umpisa na naman kami mga ka-JK Brothers para kumuha ng kindat mga ka-JK Brothers. So yun mga ka-JK Brothers, kung bago lang kayo sa YouTube channel namin, baka naman. And pa-subscribe na rin po ng YouTube channel namin sa JK Brothers Vlog. Pa-share na rin, pa-like and share mga ka-JK Brothers. Maraming maraming salamat po mga ka-JK Brothers. Panoorin na lang po natin ang susunod na video mga ka-JK Brothers.
Kahit sa probinsya namin, di talaga ako sanay ng ilaw na ganito na yung nilalagay sa ulo. Gusto ko talaga yung sa kamay. Nanakit talaga yung ulo ko mga ka-JK Brothers. Ayun, nakakita siya ng pugita. Video mo siya. Ayan mga ka-JK Brothers. Ano, pinakatay pa niya. Ano yan? Sugapa yan eh. Ayan mga ka-JK Brothers. Mamaya tayo naman nahuli ng pugita, inshallah. Pause muna. Kindat ba to? Isdang ano pala? Parog. Parog ang tawag sa amin. Sarap to kaya. Hindi ko alam tawag sa inyo dito. Ito. Parog ang tawag sa amin ito. Ay, mga ka-JK Brothers. Push mo muna.
Okay na.
Kaya mga ka-JK Brothers, ito medyo malaki na ito mga ka-JK Brothers. Ang gilid. Tamaan sa ano, buto. Push. Mga ka-JK Brothers, kunin na natin ito. Puruan sa mga ka-JK Brothers. Ay, tsura niya mga ka-JK Brothers. Pero may bangka na rin siya sa likod. So yan ang huli na mga ka-JK Brothers, alimasag. Ayan. So muna. Mga ka-JK Brothers, meron tayo nakitang maliit na pugita. Brothers. Ewan ko nung ginagawa.
So yung mga ka-JK Brothers, at ako'y nakakita nga dito ng untok. O kung tawagin sa atin ay pugita mga ka-JK Brothers. So medyo may kaliitan nga lang ang pugita na to mga ka-JK Brothers. Pero sa video lang po maliit tingnan, pero kung malapitan na titingnan siya, malaki din naman at pwede pang ulam na rin. Mga tatlong tao pwede na makaulam na rin. Ayun mga ka-JK Brothers. At saka yung nilagay ko na nga pala sa bangka at saka pupukpukin lamang ang ulo para sa mamatay mga ka-JK Brothers. So nagtataka ako sa mga pugita dito sa probinsya ng Sulu. Medyo matitibay, mahirap mamatay. Kaya paluin mo na yung ulo at mamuti at saka buhay pa mga ka-JK Brothers.
Ayan, mga ka-JK Brothers, hindi lang po isa ang nahuli namin dyan. At may mga kapares pa yan. At mga bawis, mga ka-JK Brothers. At ako'y nagpapalapit sa malalim banda kasi nandun sila dumadaan yung mga pugita. Doon sila naninirahan, mga ka-JK Brothers.
And then paki-like na rin po yung mga videos namin. Pa-share nyo din. Maraming maraming salamat sa pagsusuporta ninyo, mga ka-JK Brothers. At asahan ninyo, mas marami pang video darating. Lalo namin gagandahin ang video namin, mga ka-JK Brothers. Pause mo muna. Oo, kaya mga ka-JK Brothers, meron tayo nakita isa. Ay, putang ina mo. Ay, sorry, sorry, nagmura ako. Sana? Sana?
So yun, mga ka-JK Brothers, sa part na to dito nga pala nawala yung mic namin. So malaking hinayang po, mga ka-JK Brothers, dahil nawala po yung mic namin. Pero okay lang yan, mga ka-JK Brothers, dahil successful din naman din. Yan, mga ka-JK Brothers. At sana masubaybayan niyo po yung video namin, mga ka-JK Brothers. Maraming maraming salamat po. And then panoorin niyo po hanggang dulo ang video na ito, mga ka-JK Brothers, at magugustuhan niyo rin po yung video namin, mga ka-JK Brothers. Maraming maraming salamat po.